Naman uli guys, yung aking ispang in-order na porsilas. Ito ay pang tatlong porsilas ko na to. So ito ay last na. Ayoko na umorder kasi wala na akong pera. So tingnan natin kung maganda ba siya. Oh! Parang ang laki. Ang laki niya nga. Ang laki niya. Dapat is, dapat maliit. Ay, ang laki niya eh. Paano ba ito? Mababawasan ba to? Pwede pa to bawasan? Paano ba to bawasan? Dapat ganyan lang siya kalaki. Ang laki niya. Kukunin ko yung aking dalawa pa. Kasi tatlo ko sila para partner. Where are you? Where are you? Hello. Saan yung... Ay, ito. Sa labas lang pala siya. So, ito na yung aking tatlong perasong porselas. Ayan na siya. Tatlo na siya. Pero, eto mas malaki. Mas lalo pa tong lumaki. So, paano natin to susuotin? Malaki yung isa. Ganyan. See. Hindi pwede. Talagang sadyang malaki talaga siya. Kailangan natin bawasan ng bawasan natin siya ng isa. Dapat ganito lang siya kalaki. Mas malaki siya. Oh. Dalawa babawas natin. Ulit naman. So, isa lang. Isa lang babawas natin para ganyan. Babawasan natin ng isa. Di ko lang siya alam kung paano siya babawasan. Ayan, malaki siya eh. Paano ba to? Ganyan. Oh, halata talaga siyang malaki. Dapat. Pag ganyan naman, sobrang liit. So, dapat isa lang talaga. Bawas siya dapat ng isa para, para ganyan siya. Kasi gusto ko igigitna ko nga siya eh. <clears throat> Paano siya igigitna? Eh, mas mahal pa naman to. Tapos, ang laki niya. You're my soda top.
So, pag ganyan. Ang laki. Hindi pwede. Dapat pareho lang sila. Dapat magkasing laki lang sila. So, ibig sabihin, dalawang tatanggalin natin. Hindi ko naman alam kung paano to i-repair. Kasi pag pinutol natin to, masisira na to. So, hindi natin alam paano siya dugtungin. Saan ba yung dugtungan niya dito? Paano ba nila to? Ito, ito pala yung dugtungan. So, tapos puputulin natin dito, tatanggalan natin ng isa. Isa lang ba? Ang sakto yan. Ito. Yung bilog. Ang dalawa. Dalawang kukunin para ganyan siya. Ganyan siya kalaki. Kasi yan, sobrang laki niya. So, dalawang kukunin. I-refer natin yan. So, not now, kasi maglalaba muna ako. Mamaya na yan.